Philippine National Police.
Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, remote operated vehicle, may nakitang kahina-hinalang mga bagay sa Taal Lake sa unang paglubog nito. 6 mula sa mahigit 90 pirasong mga buto na narecover mula sa Taal. Posibleng buto ng tao ayon sa PNP Forensic Group. Umano'y 2 million pesos voucher natanggap daw ng mga pulis na sangkot sa mga nawawalang sabungero. PAOCC at NBI, sinalakay ang operasyon ng umano'y abusadong online lending app sa Pasig City. Palasyo, tinawag na peke at nakakahiya ang ginagawang pagdawit sa Unang Ginang sa pagkamatay ni Paolo Tantoco. At dalawang senador umaasang magpapatuloy ang paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte pagpasok ng 20th Congress.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Martes, July 15, 2025, kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, 6 sa 91 piraso ng buto na narecover mula naman sa Taal Lake ay posibleng human bones o buto ng tao. Ayon po yan sa inisyal na pagsusuri ng Philippine National Police Forensic Group. May 18 kaanak na rin ng missing sabungero ang nakuha na po ng DNA samples. Para sa karagdagang detalye, Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Lumalabas sa inisyal na pagsusuri ng PNP Forensic Group na 6 sa kabuang 91 piraso ng mga buto o sample sa na-recover sa Taal Lake ay posibleng buto ng tao o human bones. Ito'y kaugnay pa rin sa kaso ng mga nawawalang sabungeros. Ayon sa Forensic Group, very challenging ang proseso dahil ang mga buto ay nababad sa tubig at karamihan sa mga ito ay maliliit.
We received 91 samples po ng buto. Hindi naman po malalaki lahat, may malalaki, may mga maliliit, pero it's just to tell you po yung kung gaano po ka challenging po itong mga ginagawa po namin. And at the same time po, hindi po kami nagbibigay po ng false hope sa kanila na saying na mabilis, madali to, mabilis to. Again po, nakasubmerge po ito. Pero may mga processes po kami, may mga protocol kami dun sa mga samples na po yun. And as of now, ang positive po natin na baka of human origin is six. Six. Six pieces.
May 18 kaanak na ng mga nawawalang sabungero ang nakuhanan ng DNA sample para sa posibleng cross-matching. Ngunit ito'y isasagawa lamang kapag may nabuong DNA profile mula sa mga na-recover na buto. Aabutin ng 5 hanggang 7 araw upang makabuo ng DNA profile. Matapos ang DNA profiling ng mga buto, panibagong 5 hanggang 7 araw ang kakailanganin para sa cross-matching sa DNA ng mga kaanak ng mga nawawalang sabungero.
If naka-generate po ako ng bones 5 to 7 days, then that I will start po yung pag-process ko doon sa mga kamag-anak.
Ayun, cross-matching.
For cross-matching.
And how long will it take?
Another 5 to 7 days po.
Sa kabila ng proseso, patuloy na tinitiyak ng Forensic Group ang integridad ng resulta sa gagawing pagsusuri sa mga buto.
Umaasa naman po kami sa galing at talino at sensya ng PNP Forensic Group. Kasi karamihan po na nandito sa PNP Forensic Group ay trained at dalubhasa po sa medisina, science at sa mga iba't ibang larangan ng examinations, especially po sa DNA examination.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sa unang pagkakataon, gumamit na ang Philippine Coast Guard ng remotely operated vehicle para sa paghahanap ng mga labi ng missing sabungero sa Taal Lake. At sa una nitong pagsisid, may nakita itong suspected evidence sa ilalim ng lawa. Ang detalye sa report ni Brigada JIGO Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa ikalimang araw ng paghahanap sa mga labi ng missing sabungeros na itinapon umano sa Taal Lake, hindi lamang ang technical diving team ng Philippine Coast Guard ang sumisid sa lawa. Gumamit na rin ng PCG sa unang pagkakataon ng remotely operated vehicle para mas mapadali ang paghahanap sa mga labi ng mga nawawalang sabungero. Ang ROV na ito ay may bigat na 25 kilos. Mayroon itong kamera, ilaw at kayang sumisid ng hanggang 1,000 feet at kayang magangat ng suspicious object na hanggang 10 kilo ang timbang. Ayon sa PCG, malaking tulong ito sa operasyon lalo pa at zero visibility sa ilalim ng lawa. Kaya kaninang umaga, nagsagawa ang PCG ng inisyal na assessment sa ROV upang subukan ang kakayahan nito. At sa una nitong pagsisid, may nakita itong suspected evidence sa lalim na 52 feet. Sa kabila nito, bigo pa rin na may ma-recover na suspicious objects na may kaugnayan sa mga nawawalang sabungero. Sabado pa nang huling may ma-recover na sako ang PCG sa ilalim ng lawa. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Hindi lang umano 12 ang mga pulis na may kaugnayan sa pagkakawala ng mga sabungero. 18 mga miyembro ng Philippine National Police ang isinasangkot ngayon sa complaint affidavit ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan. Ayon naman kay National Police Commission NAPOLCOM Vice Chairperson at Executive Officer Rafael Calinisan, 18 pangalan ang nasa complaint affidavit. Tinitingnan pa umano nila ang nasa 13 aktibong mga pulis at 5 pang posibleng nasibak na sa serbisyo. Dahil dito, inaasahan nilang mas maraming pulis pa ang matutukoy sa kaso at magkakaroon ng panibagong complaint affidavit. Sinabi naman ni Calinisan na tila Chapter 1 pa lamang umano ito at nakikita nilang magkakaroon pa ng Chapter 2. Samantala, kasama naman sa ebidensyang inilahad ni alias Totoy ang umano'y 2 million pesos voucher na tinanggap ng ilang pulis para iligpit ang mga nawawalang sabungero.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, mariing itinanggi ni retired Lieutenant General Jonnel Estomo ang pagkakasangkot sa mga nawawalang sabungero. Ayon kay Estomo, iginagalang niya ang isinasagawang investigasyon ukol sa nasabing issue at kinikilala niya ang karapatan ng mga kaanak ng mga biktima na malaman ang katotohanan at makamit ang hustisya. Magpepresenta rin daw siya ng mga ebidensya para linisin ang kanyang pangalan. Maalalang binanggit ng whistleblower sa kaso na si Julie Patidongan na miyembro umano si Estomo sa Alpha Group. Siya rin umano ang nagrekomenda sa negosyanteng si Atong Ang na ipapatay siya. Kaugnay nito, inihahanda na rin daw ng kanyang mga abogado ang kaukulang kaso laban kay Patidongan dahil sa anyay malisyosong paninira at walang basehang akusasyon laban sa kanya.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Aabot naman sa 168 ang bilang ng mga dinampot sa isang operasyon laban po sa isang di umano'y abusadong online lending app o yung OLA. Ngayong hapon sinalakay ang opisina nito sa Pasig City sa pangunguna naman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, National Bureau of Investigation o NBI at ng PNP-CIDG. Ayon sa PAOCC, nakatanggap sila ng mga reports na hinaharas ng naturang kumpanya ang mga kliyente nito. Mayroon din umano silang natatanggap na ulat na isa sa mga kliyente na hinaharas nito ay binawi ang sariling buhay ng dahil lamang sa kanilang pananakot.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nagsalita na ang Palasyo ng Malacanang kaugnay sa isyu ng pagdawit kay First Lady Liza Araneta Marcos sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Buo ang loob ni Senadora Risa Hontiveros na hanggang sa ngayon ay buhay na buhay pa rin ang paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte dahil malaya nga raw makapagsumite ang mga ito ng pleadings o mosyon ang
Dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa pamumulitika. Nakakahiya dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa pamumulitika. Nakakahiya dahil gumawa sila ng peking police report.
Tahasang sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na ginagamit lang umano ng ilang obstructionist ang isyu ng pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco upang siraan ang unang ginang, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ang buong administrasyon. Giit ni Castro, nakakalungkot anya at nakakahiya na nadadamay sa pamumulitika ang mga pribadong individual na nagluluksa. Kaugnay nito, binatikos ng palasyo ang umano'y peking police report na ipinakalat sa social media.
Ang sinasabing police report na naipost sa Facebook ay isang malaking kasinungalingan.
Kahit kayo po mismo ay maaari mag-imbestiga sa nasabing lugar, sa Beverly Hills Police Department, para malaman nyo na yung nilagay sa Facebook na may guhit na color pink, kung di ako nagkakamali, ang parting yon ay dinagdag lamang. Nag-start ang mga salitang, and I quote, "and the cause of initially suspected to be drug overdose," up to the word "Miro, yan po ay dinagdag lamang.
Mariin ring itinanggi ng palasyo na bahagi si Tantoco ng official entourage ng unang ginang sa kanyang biyahe sa Los Angeles. May kasama rin anyang official US Security Service at Presidential Security Group ang First Lady.
Hindi rin po siya nag-stay sa nasabing hotel ni Mr. Tantoco. Iba po ang kanyang hotel. At meron po siya mga activities. March 8. Makikita niyo po sa screen na mayroong konsyerto para sa Pilipino. Makikita niyo sa larawan din, Secretary Christina Frasco. March 8 yan ginanap, hapon hanggang gabi. Papaanong masasabi ng mga obstructionist na to, ng mga fake news peddlers na to, ang patungkol sa nakita nila mga tao doon sa vicinity? Kaya po yan ay dinagdag lamang.
Samantala, pinunari ni Castro ang ilang mamamahayag at dating tagapagsalita na anilay hindi na gumaganap bilang journalist kundi propagandista dahil sa pagpapalaganap ng maling impormasyon.
Sa mga journalist na nagpapanggap na kayo journalist, pero lumalabas na kayo propagandista, maawa po kayo sa bansa. Maawa po kayo sa taong bayan. Huwag niyo pong lokohin ang mga Pilipino.
Nabatid na batay sa Medical Examiner Report ng County of Los Angeles, nakasaad ang impormasyon kung saan, kailan at kung ano ang ikinamatay ni Paolo Tantoco. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, yung isinusulong naman na charter change sa 20th Congress, nais naman idaan sa Constituent Assembly. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. na dadaanin sa Constituent Assembly o CONAS ang isinusulong niyang pag-amyenda sa 1987 Constitution. Sa panayam kay Garbin, ipinaliwanag nito na sa ilalim ng CONAS, kakailanganin ng 3/4 vote ng mga mambabatas na inaasahang magtataguyod ng transparency at democratic accountability. Iginiit ng kongresista na kailangang isulong ang reformang pasok sa sistema, kaya ang Resolution of Both Houses No. 1 ay nagbibigay ng malinaw at may kredibilidad na direksyon ng walang kasamang political agenda. Mas magastos anya ang Constitutional Convention at sa huli, taong bayan pa rin ang magdedesisyon o mag-aaproba kung nais nila ng Chacha. Ipinunto pa nito na mahalagang maipaliwanag sa publiko ang ipinapanukalang pagbabago sa konstitusyon, lalo't palagi itong nababalot ng negatibo, pananakot at misinformation hinggil sa political amendments. Naniniwala naman si Garbin na ngayon na ang tamang panahon para gawin ang isang bagay na tama. Mababatid na sa inihaing RBH No. 1, hindi lamang restrictive economic provisions ang babaguhin upang maging bukas ang pagnenegosyo sa bansa sa pamamagitan ng foreign ownership. Isasama na rin sa Chacha ang paggiit sa napanalunang arbitral ruling sa West Philippine Sea sa ilalim ng Article 1 o National Territory. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, bilang malapit nang buksan ang regular session ng 20th Congress, dalawang senador umaasang maipagpapatuloy sa bagong Kongreso ang paglilitis laban kay VP Sara. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Buo ang loob ni Senadora Risa Hontiveros na hanggang sa ngayon ay buhay na buhay pa rin ang paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte dahil malaya nga raw makapagsumite ang mga ito ng pleadings o mosyon ang magkabilang panig. Sa panahon nga na mag-convene sila bilang impeachment court, ay tiniyak naman ng senadora na mananatili siyang impartial o makatarungan bilang senator judge. Ngunit meron siyang simpleng hiling. Ayon kay Hontiveros, umaasa siya na aabot sa pagpresenta ng ebidensya at testigo ang paglilitis bago nga sila tuluyang magdesisyon kung convict ba o acquit ang kaso kay VP Sara upang walang maging miscarriage of justice. Ang miscarriage of justice ay tumutukoy sa hindi makatarungang paghatol kung saan ang isang inosenteng tao ay naparusahan o ang isang tunay na may sala ay nakatakas sa parusa. Sa kabilang banda, umaasa rin si Senador Raffy Tulfo na mabibigyan ng pagkakataon ang Vice Presidente na malinis ang kanyang pangalan.
So far, okay naman para sa akin. And what's important to me is matutuloy yung impeachment.
And gustong-gusto ko matuloy impeachment para mabigyan natin pagkakataon si VP Sara na maisabi niya yung kanyang side. Mas maganda, di ba, ma-clear niya yung name niya sa pamamagitan ng pagdidepensa niya doon sa impeachment at mapapatunayan na inosente siya as opposed to yung mababasura before na magkaroon ng hearing sa impeachment.
Sa kasalukuyan, tuloy-tuloy ang paghahanda ng senador para sa naturang paglilitis.
I've been also consulting to some lawyers. In fact, meron pa akong mga konsulta. I'm not gonna tell you their names. Mga former justices ng Sandiganbayan, may former justice ng Supreme Court na nakausap ko. So I've been talking to some people and asking for their inputs.
Matatandaan kamakailan sinabi ni Senate President Chiz Escudero na kung matuloy nga ang paglilitis ay posibleng sa July 29 o isang araw pagkatapos ng pagbubukas ng regular session nito mangyayari. Bagamat may ikalawang utos pa nga sila sa Kamara na kanilang hinihintay na makomply sa kanila. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, binabantayan po ang low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA, huling namataan nito sa layong 1,040 kilometers, silangan ng timog silangan ng Luzon. Dahil dito, asahan po ang mga pag-ulan sa bahagi naman ng Caraga, Eastern Visayas, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate. Sa pagtaya naman ng Weather Bureau, may bahagyang potensyal ito na ma-develop bilang isang tropical depression sa susunod na 24 oras.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.